Hello po mga kapatid. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na naman po ako, mag-share na naman ng salita ng ating Diyos. Ay handa na natin ang ating mga puso't isipan. Pero bago po tayo magsimula, tayo po muna ay mananalangin. Samahan niyo po ako. Magsiyo po tayo. Ama sa langit, aming banal, salamat. Una, salamat Lord, dahil ginising mo na naman kami ng maayos at malakas ang katawan. Salamat po. Dahil I believe na lahat ng iyong mga anak ay ginising mo ng maayos at malakas ang katawan. At salamat sa pagkakataon na naman, Lord, na binigay mo ngayon na kami po ay makakarinig ng iyong mga makapangyarihang salita. Salamat po at ihanda mo po yung aming puso't isipan, Lord God, upang ito'y lubusan naming maunawaan. Samahan mo rin po ako, turuan, gabayan. Give me wisdom and knowledge, O God. Anoint me, O God, upang puro salita mo lamang ang lumabas sa aking bibig. Salamat po, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit. Inaangkin na po namin ang katagumpayan ng aming gawain ito. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen. At ito po ang aking channel. Hello po ulit mga kapatid, ulitin ko lang, magandang umaga po sa inyong lahat. Unahin ko lang yung mga bago po dyan sa aking channel. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, paki-like and share niyo po ang aking mga videos at paki-click na rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pang i-upload. Salamat mga kapatid. Salamat. Mga kapatid, natapos natin ang chapter 9 ng 2 Kings at ngayon po, nandito na po tayo sa chapter 10. Mag-umpisa na po tayo. Chapter 10, verse 1, may pamagat po itong pinatay ni Jehu ang mga descendants ni Ahab. Merong 70 descendants si King Ahab na nakatira sa city ng Samaria. Sumulat si Jehu at pinadala ito sa mga leaders ng city, sa mga matatandang leaders at sa mga tagapag-alaga ng mga descendants ni Ahab.
Sinabi niya sa sulat, "Sinulatan ko kayo kasi in charge kayo sa mga descendants ng hari at nasa pangangalaga nyo ang mga karwahe, kabayo, armas at mga city na may pader. Kaya naman, pagkatanggap nyo ng sulat na ito, pumili kayo ng pinakamahusay na mga descendants ng hari. Gawin nyo siyang hari at sabi rito, ulitin ko lang verse 3 mga kapatid. Sabi, pumili kayo ng pinakamahusay sa mga descendants ng hari. Gawin ninyo siyang hari at lumaban kayo para protektahan siya. Verse 4. Sobrang natakot ang mga leaders ng Samaria. Sinabi nila, kung wala nga nagawa sina King Joram at King Ahaziah sa kanya, ano pa nga magagawa natin? Kaya sinagot nila ang letter ni Jehu, servant mo kami at handa kaming gawin ang kahit ano nga ipag-uutos mo. Pero di kami pipili ng ibang hari, gawin mo kung ano ang sa tingin mo ang tama. Verse 6, sumulat uli sa kanila si Jehu at sinabi, kung nasa panig ko kayo at handa kayong sundin ang mga utos ko, sa ganitong oras bukas, dalhin niyo sa akin sa Jezreel ang mga ulo ng mga descendants ni King Ahab. Nasa pangangalaga ng mga leaders ng Samaria ang 70 descendants ni King Ahab. Pagkatanggap nila sa letter, sabi rito, pinatay nila ang lahat ng 70 descendants ni Ahab. Nilagay nila ang ulo ng mga ito sa mga basket at pinadala kay Jehu sa Jezreel. Nung sinabi kay Jehu na naipadala na ang mga ulo ng mga descendants ni Ahab, inutos niya ang, sabi rito, pagpatong-patungin ang mga ito sa dalawang kupol sa may gate ng city at iwanan dun hanggang sa kinabukasan ng umaga. Kinaumagahan, pumunta si Jehu sa gate ng palasyo at sinabi sa mga nandun, ako ang nagplano laban kay King Joram at pinatay ko siya. Di kayo mananagot dun, pero sino ang pumatay sa mga ito? Nangyari sa mga yon ang lahat ng sinabi ni Lord tungkol sa mga descendants ni Ahab. Tinupad ni Lord ang pangako niya na sabi dito, pinahayag ni Propeta Elijah. Tapos pinatay ni Jehu ang iba pang naiwang kamag-anak ni Ahab na nakatira sa Jezreel. Ang lahat ng officers nito, malapit na kaibigan at mga pari, walang naiwang buhay sa kanila.
At verse 12, pinatay ang mga kamag-anak ni King Ahaziah. Pagkatapos umalis si Jehu sa Jezreel at pumunta sa Samaria. Sa daan, sa lugar na tinatawag na Shepherd Camp, nakasalubong niya ang ilang kamag-anak ni King Ahaziah ng Juda at tinanong niya sila, "Sino kayo?" Sumagot sila, "Mga kamag-anak po kami ni Ahaziah. Pupunta kami ng Jezreel para dalawin ang mga anak ng hari at reyna." Pinahuli ni Jehu ang mga ito at pinatay sa may hukay ng Shepherd Camp. 42 ang lahat ng namatay, wala siyang iniwang buhay. Pinatay ang mga naiwang kamag-anak ni Ahab. Pagkaalis ni Jehu, nakasalubong niya si Jonadab na anak niya Rechab. Binati siya ni Jehu, tinanong, "Tapat ka ba sa akin kung paanong tapat ako sa iyo?" "Oo," sagot niya. "Kung ganon, iabot mo sa akin ang kamay mo," sabi ni Jehu. Inalalayan niya o inalalayan siya ni Jehu na makaakyat sa karwahe. Sinabi pa ni Jehu, "Sumama ka sa akin at ipapakita ko kung gaano ako ka-faithful kay Lord." Magkasama sila nga nagpunta sa Samaria. Nang makarating sila doon, pinatay ni Jehu ang lahat ng mga kamag-anak ni Ahab. Wala siyang iniwan kahit, sabi rito, isa, tulad ng sinabi ni Lord kay Elijah. Amen and amen. Yan po ang part 1 ng chapter 10 ng 2 King, mga kapatid. Napakinggan nyo. Puro pagpapatay o puro patayan, no? Pinatay ni Jehu ang mga descendant. Sabi pa, pinatay ang mga kamag-anak ni King Ahaziah, pinatay ang mga nagwo-worship, no, sa mga susunod. At dito sa pangatlo, pinatay ang mga naiwang kamag-anak ni Ahab. At ang lahat ng yan, mga kapatid, ay sinabi ng Diyos kay Elijah na mangyayari. At ito nga ay natupad, mga kapatid. Sa ating buhay, marami ring sinasabi ang Diyos sa atin. At alam ko ito'y matutupad. Lalo-lalo na magagandang plano ng ating Diyos. Kung tayo'y magbabalik loob sa Kanya, mangyayari ito. Pero kung patuloy tayong magkakasala, matutupad din ang mga sinasabi ng Diyos. At alam natin, mga kapatid, ang lahat ng kasalanan ay may kabayaran.
Kung pagsisisihan natin ito, lalapit tayo sa Diyos, may magandang mangyayari sa ating buhay. Mga kapatid, dito sa ating sharing na to, yung kaguluhan noon, may mga nangyayari din sa ating kaguluhan. Masasabi natin sa ibang bansa, patayan dito, patayan doon, kahit dito sa Pilipinas, Pilipino sa Pilipino, nag-aaway-away. Bakit hindi natin gawin ang manalangin sa Diyos? Ihingi ang lahat ng ating ng tawad ang ating mga kasalanan. Magpakumbaba tayo, lumuhod tayo sa Diyos. Humingi tayo ng tulong, protection at gabay sa ating Diyos upang hindi niya tayo pabayaan. Sampu ng ating mga mahal sa buhay, sampu ng ating bansa, kapwa at lahat ng tao sa mundong ito. Alam ko makikinig ang Diyos sa atin. Lumapit lang kayo ng buong puso at kaluluwa. Magiging maayos ang lahat. Patatawarin niya tayo. Babaguhin niya ang ating buhay. Inaantay lang tayo ng Diyos na lumapit sa Kanya upang hindi mangyari sa atin ang mga sinasabi niya ngayon na nangyari noon at kaya niya rin gawin ito hanggang ngayon. Salamat sa ating Diyos dahil alam ko na lagi niya tayong tinitignan, inaantay na magbalik loob tayo sa Kanya. Huwag tayong mawala ng pag-asa, mga kapatid. May pangako ang Diyos sa atin. Alamin natin, saliksikin natin ang salita ng Diyos, paniwalaan at panghawakan natin ito. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Ulitin ko lang, at yan po ang chapter 10, chapter 10, part 1 po. Bukas itutuloy natin ang chapter 10. Salamat sa salita ng ating Diyos na ating narinig ngayon at salamat din sa inyo sa pakikinig nyo ng salita ng ating Diyos. Maraming salamat po sa inyo, mga kapatid. Magpatuloy tayo, mag-aral, magbasa, at makinig ng salita ng ating Diyos. Tayo po ay mananalangin muli. Muli niyo po akong samahan. Kayo din, mga kapatid, galing sa puso. Lumapit kayo sa ating Diyos. Alam ko na nakikinig siya ngayon. Magsiyo po tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Ama, salamat na naman sa iyong mga salita na aming narinig ngayong umagang ito. Dito, sinasabi mo at pinapaalalahanan kami na ang paggawa ng kasalanan ay may kabayaran at ang lahat ng iyong sinasabi ay nangyayari, natutupad. Lord, forgive us, forgive us all sa aming mga kasalanan noon hanggang ngayon. Patawarin mo po kami lahat. Patawarin mo po kami lahat, Lord, sa aming mga kasalanan. Lord, I pray na lahat ng nakinig ng iyong mga salita, sila ay magbalik loob sa iyo. Sila ay makinig sa iyo, magtiwala sa iyo, umasa sa iyo, at ang iyong mga salita ay kanilang panghawakan. Lord, salamat dahil alam ko po na kahit kami marumi at makasalanan, patuloy mo kaming inaantay na magbalik loob sa iyo. At alam ko, I believe na kami tatanggapin mo sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Salamat, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit. Salamat dahil alam ko, Lord, na patuloy mo pa rin kaming pinagpapala, iniingatan at ginagabayan. Dahil maraming taong nananalangin sa amin at kami rin ay nananalangin sa lahat ng tao, sa aming mga mahal sa buhay at sa aming mga kapatid sa pananampalataya. Salamat, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit. Salamat for all the blessings, guidance and protection sa amin. Kalakasan namin, Lord God, sa iyo nanggagaling ang lahat. Sa iyo nanggagaling ang lahat. Dahil yan sa iyong pag-ibig at awa sa amin. Thank you, Father God. Salamat po muli at salamat sa katagumpayan ng aming gawain ito. Salamat, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Sa iyo lamang ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen. Amen po. Amen. Salamat. I believe na nakarating sa Diyos ang ating panalangin. Salamat sa inyo, mga kapatid. Salamat po. God bless po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat. Salamat po.